Aries, ang Aries sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan. May ugaling maingat na may maselang pag-uugali, lalo na sa trabaho, mahigpit sa dapat na magawa, at kung magpapagawa ay mas mahigpit para maging maayos, at nang hindi mapipintasan, sa bahay ay masaya pagkasama na ang pamilya, maaruga sa magulang at handa laging makatulong, at ayaw ng mga usapang may kalokohan pag sa pera, at naiinis sa mga usapang kabastusan at mga kaberdehan, at ayaw kausap ang tungkol sa utangan ng pera. Ang bigay na ugali ng kalikasan sa Aries ngayong araw, na mula sa mga bituin, may katipiran sa paglalabas ng pera, mga masuswerteng kulay at numero, color yellow and color green, number 21, number 19 at number 30. Taurus, ang Taurus sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan. May isipan trabaho muna bago ang kwentuhan, at sa paggawa ay wise sa trabaho, laging una ang mga plano para sa ikakaganda lagi ng mga gawain, at may katapangan. Ang ugali ngayong araw, na kayang ilabas kung kailangan, may kadaliyang biglang papasukin na magseselos, na matahimik, at hindi basta nangangako, maingat sa ganoong bagay dahil ayaw ng napipintasan, at hindi kayang basta maiisahan, may wise na kaisipan na maingat, ang bigay na ugali ng kalikasan sa Taurus ngayong araw, na mula sa sikat ng araw, matipid sa pagpapalabas ng pera, mga masuswerteng kulay at numero, color gold and color blue, number 11, number 14 at number 20. Gemini, ang Gemini sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan. May maunawaing ugali para sa maayos na araw, pero may katapangan din ang ugali kung sa trabaho ay ayaw nang nagpapataan, mas mabilis na matatapos ay pag-asenso. Ang magiging resulta ang nasa isipan, at may matalino nakaisipan sa masipag para makagawa ng pag-asenso ng pamumuhay, at laging una sa kanya ang pamilya para mapasaya. Wala sa isipan ang magselos, may tiwala sa pag-iibigan, at masigla ang isipan sa mga dapat na gagawin, dahil kikita ng maayos na pera para sa pamilya. Ang bigay na ugali ng kalikasan sa Gemini ngayong araw, na mula sa mga bituin, may kaluwagan sa pagpapalabas ng pera, mga masuswerteng kulay at numero, color red and color white, number 22, number 17 at number 36. Cancer. Ang Cancer sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan. Maingat sa mga ginagawa, dahil ayaw ng suliranin at ayaw mabigyan ng kalungkutan ang pamilya, at masaya ang isipan sa ugaling kasipagan, dahil inspirasyon ang pamilya, sa trabaho ay laging maaasahan na gagawa ng maayos at matapat sa trabaho para may mahabang pagkakakitaan, at ayaw magsalita ng walang matibay na batayan dahil ayaw ng napipintasan ng ibang tao, para hindi madadalaw ng bad energy sa mga gagawin, maaruga sa kalusugan ng pamilya, sa pagkita ng pera ay parehas, walang lamangan ng makaiwas sa makakaaway na tao. Ang bigay na ugali ng kalikasan sa Cancer ngayong araw na mula sa liwanag ng buwan, mga masuswerteng kulay at numero, color pink and color green, number 25 at number 16 at number 10. Leo. Ang Leo sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan. May ugaling mahaba ang pasensya sa trabaho, nakapokus sa dapat na magagawa, at laging may kahandaan makatulong sa mga magulang at kapatid kung may ekstrang pera, kung sa pera at gagawa ng pagkita ay ayaw ng may kalokohan. Para walang alalahanin na may kaaway, sa usapan ay ayaw ng mga chismisan, maaruga sa pagkain ng pamilya, at laging uunahin na makagawa ng magpapasaya sa buhay pamilya. Ang bigay na ugali ng kalikasan sa Leo ngayong araw na mula sa sikat ng araw, ngayong araw ay mayroon ka na namang malakas na sex appeal, nakaakit-akit at kaibig-ibig, sa lahat ng kasarian ang pahiwatig, may kaluwagan sa paglalabas ng pera sa pamilya, mga masuswerteng kulay at numero, color blue and color white, number 26, number 35 at number 14. Virgo. Ang Virgo sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan. Laging maingat sa mga ginagawa, at hindi gagawa ng ikakasira sa hanap buhay, at hindi papatalo kung alam na nasa tama ang mga dapat na gagawin, may maselang ugali, gusto ay nasa ayos ang lahat ng trabaho, Laging masaya ang pakiramdam pagkasama ang pamilya pag nadidinig ang usapang masasaya, at mas gusto ang magtrabaho na mag-isa. Ang bigay na ugali ng kalikasan sa Virgo ngayong araw na mula sa mga bituin, matipid sa pagpapalabas ng pera, mga masuswerteng kulay at numero, color gold and color blue, number 29, number 34, at number 10. Libra, ang Libra sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan. Madisiplina at may katapangan ang ugali, ayaw ng mga usapang na walang kabuluhan, at sa trabaho ay laging mapagsuri ng makaiwas sa suliranin, at kung pera ang usapan ay masinop para makaipon ng maayos, at hindi makukuha sa suhulan ng pera. Maingat sa buhay, dahil ang gusto ay maligaya na maayos na buhay pamilya, at ayaw ng mga usapang may tuksuhan ng pag-ibig, at usapan ng mga kaberdehan, at hindi umaasa sa ibang tao para sa trabaho. Ang bigay na ugali ng kalikasan sa Libra ngayong araw na mula sa liwanag ng buwan, mga masuswerteng kulay at numero, color red and color green, number 11, number 25 at number 40. Scorpio. Ang Scorpio sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan. Laging masaya sa mga ginagawa dahil kikita ng maayos na pera at laging ang inspirasyon ang pamilya. Maingat sa pera ng makapag-ipon ng pera para sa kinabukasan ng pamilya, hindi makakagawa ng katamaran sa trabaho. At dahil mas gusto pa ang magtrabaho ng mag-isa, hindi kagad magbibigay ng pagtitiwala sa ibang tao, laging may pangarap na pag-unlad ng ikakabuhay, at may kadalian na pwedeng magselos. Ang bigay na ugali ng kalikasan sa Scorpio ngayong araw, na mula sa mga bituin, matipid sa pagpapalabas ng pera, pahinga ng katawan at isip ang nais sa gabi, mga masuswerteng kulay at numero, color pink and color green, number 28, number 5 at number 17. Sagittarius. Ang Sagittarius sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan, ang ugali ay dapat na unahin ang gagawin, kung saan kumikita ng maayos na pera, at may matapang na ugali kaya ayaw ng usapang mahaba. Para makaiwas sa pagkainis, mapanuri sa pagsasalita, para walang makaaway na tao, at may mahabang pasensya.
Sa pamilya, may maselang ugali lalo na sa trabaho na masinop para kumita ng maayos, maaruga sa pamilya lalo na sa pagkain, wala sa isipan ang magselos, tiwala sa pagmamahalan. Ang bigay na ugali ng kalikasan sa Sagittarius ngayong araw, na mula sa mga bituin, ngayong araw ay mayroon ka na namang malakas na sex appeal, nakaakit-akit at kaibig-ibig, sa lahat ng kasarian ang pahiwatig, mga masuswerteng kulay at numero, color pink and color red, number 22, number 40 at number 27. Capricorn, ang Capricorn sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan, may matyagang ugali at madisiplina sa mga gawain sa trabaho, at kung nasa naaayon na katwiran, ay ilalaban ang nalalaman, ayaw ng mga usapang may kay abangan, at sa trabaho ay masipag na masinop, ayaw nang inaabala pag gumagawa na ng gawain, hindi makukuha sa mga suhulan ng pera, wala sa isip ang pagseselos, tiwala sa mahal sa pagmamahalan, una sa kanya ang laging mabigyan ng kasiyahan ang pamilya. Ang bigay na ugali ng kalikasan sa Capricorn ngayong araw na mula sa liwanag ng buwan, malambing sa pagmamahalan, at matipid sa paglalabas ng pera, mga masuswerteng kulay at numero, color blue and color green, number 16, number 14 at number 36. Aquarius, ang Aquarius sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan. Ayaw ng mga usapang tungkol sa pera lalo na kung pag-utang, matyaga sa buhay at may mapanuring isipan, sa mga gagawin ng makaiwas sa problema, at nang makakatapos ng maayos sa ginagawa, may paninindigan hindi aatras kagad hanggat nasa tama ang sinasabi, naninigurado sa mga sinasabi ng walang makakagalit na ibang tao, at laging maaruga sa kalusugan ng pamilya. Ang bigay na ugali ng kalikasan sa Aquarius ngayong araw na mula sa mga bituin, mga masuswerteng kulay at numero, color gold and color blue, number 24, number 8, at number 17. Pisces. Ang Pisces sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan. Laging maingat sa mga ginagawa at laging pag-iipon ng kinikitang pera, maingat sa pagsasalita ng makaiwas sa mga usapang kalokohan sa trabaho, ay hindi maiisahan. May matalinong isipan sa dapat na gawain, at inuuna ang pamilya para sa ikakaganda ng buhay.
Ayaw ng usapan may kalokohan sa pagkita ng pera, hindi uubra ang suhulan o palusutan sa kanya, may takot sa karma ng kamalasan, ang bigay na ugali ng kalikasan sa Pisces ngayong araw, na mula sa sikat ng araw, pahinga ng katawan at isip ang nais sa gabi, mga masuswerteng kulay at numero, color yellow and color green, number 17, number 20, at number 11.